Isang mapagpalang araw sa ating lahat mga kaibigan at mga kababayan. Ngayon, Bible na naman ang ating pag-aaralan sa araw-araw ng ating buhay. Ang Bible, ang salita ng Panginoon ay dapat nating binabasa at pinag-aaralan. Ngayon mga kaibigan at mga sa mga magkakapatid dyan, mga kakapatid na hindi nagkakasundo, nag-aaway, nag-iinggitan, ah, hindi maganda ang relasyon magkakapatid o kahit na sa mga kamag-anak na iba. Ito ang ating dapat tandaan. Ang Panginoon na may sinasabi tungkol dyan, mga kaibigan at mga kababayan. Tandaan natin, ito ang sinasabi dito sa Matthew five verse twenty-two. Isa lang ito sa maraming verses na aking babasahin. Datapwat sinabi ko sa inyo na ang bawat napopoot sa kanyang kapatid ay mapapasapanganib ng kahatulan. At ang sino mang magsabi sa kanyang kapatid, Raka, ay mapapasapanganib ng Sanhedrin. At ang sino mang magsabi, ulol ka, ay mapapasapanganib ng impyerno ng apoy. Biruin mo yan mga kaibigan at mga kababayan. Ang salita lang natin laban sa ating kapatid ay mayroon tayong pananagutan sa Panginoon. Bakit kaya? Ang purpose ng Panginoon, ang kanyang ginawang iyan, dahil gusto niyang makita yung pagmamahal mo sa iyong kapwa-tao, lalo na sa kapatid. Kung hindi mo nga siya kayang mahalin, pinagsasalitaan mo siya ng masama, na ang kapatid mo ay nakikita mo sa oras-oras, o kapatid mo siya kahit hindi mo siya nakikita sa araw-araw, pero talagang kapatid mo siya. Salitaan mo ng masama, yan ay hindi kaya sa Panginoon. Bakit? Magagawa pa kaya natin mahalin ang tapat ang Panginoon sa kabila ng hindi natin siya nakikita? Kaya binigay ang kapatid dahil gusto ng Panginoon na ikaw ay subukin at makita kung gaano mo kamahal o kaimportante yung kapatid mo, hindi mo siya uh, kinagagalitan dahil sa kapatid mo siya. Kaya ganun ang Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, ang magsalita laban sa kanyang kapatid ay mapapasakatulan ng impyerno. Kaya dito mga kaibigan at mga kababayan, ito'y isang hamon sa bawat isa sa atin. Karamihan sa magkakapatid hindi nagkakasundo dahil sa inggit o dahil sa sinasabing masama ang ugali o hindi sila nagkakaintindihan sa maraming mga bagay. Ngunit ganun pa man, dapat natin matutunan na mahalin. Ibig sabihin, hindi kapuutan ng ating kapatid dahil alang-alang sa kautusan ng Panginoon. Kaya kung mahal natin ang ating kapatid, maaring Mapalapit tayo rin sa Panginoon. Pero kung hindi ka marunong magmahal sa inyong kapatid, paano pa kaya ang Panginoon? Baka sabihin natin na mahal ko ang Panginoon, pero sa kaibuturan ng ating puso ay hindi. Sapagkat hindi mo nasusunod ang kalooban ng Panginoon. Mapagpalang araw sa ating lahat mga kaibigan at mga kababayan.